Relax muna tayo mga master. Maulan po dito sa amin. No? Pero di malakas ang ulan. Baka naman na huminto to mamaya. Relax muna tayo, tapos pag ano, pag wala ng ulan, baka may tumilaok. No? So, sino po magka-relate din, no? Nangangati ka tapos inulan ka. <laughs> Ganyan talaga ang buhay mga master, no? Hindi hawak natin yung, hindi hawak natin ang panahon. So, sige lang. Baka mamaya mag ano, uminit na. Yan yung mga pangati natin, grabe mo, no? Mga limukon. So, salamat, no? So, once again, ay, uh, mga master, yung mga uh, yung subscriber ko sa Capz Adventure T V, ano na, baka na, nakuha na na, na-reformat ko yung ano, cellphone ko, tapos nakalimutan ko pag-save yung ano, password. At saka paalala ko lang sa inyo na mayroon akong bagong YouTube channel, uh, Fredei Boy Adventure T V. Uh, kung baka naman gusto niyo mag ano, mag-subscribe doon, mag-subscribe na lang kayo mga master, mga ka-adventure. Grabing ulan, no? Ay, ay.